Ang ligaya ng taong masama ay sandali lang. Totoong hindi nagtatagal ang kasiyahan ng taong hindi naniniwala sa Diyos. Kahit na kasintaas ng langit at ulap ang tingin niya sa kanyang sarili, mawawala rin siya magpakailanman, katulad ng kanyang dumi. Ang mga kakilala niya'y magtataka kung nasaan na siya. Mawawala siya na parang isang panaginip o pangitain sa gabi, at hinding-hindi na matatagpuan. Ang ligaya ng taong masama ay sandali lang. Totoong hindi nagtatagal ang kasiyahan ng taong hindi naniniwala sa Diyos. Kahit na kasintaas ng langit at ulap ang tingin niya sa kanyang sarili, mawawala rin siya magpakailanman, katulad ng kanyang dumi. Ang mga kakilala niya'y magtataka kung nasaan na siya. Mawawala siya na parang isang panaginip o pangitain sa gabi, at hinding-hindi na matatagpuan. Ang ligaya ng taong masama ay sandali lang. Totoong hindi nagtatagal ang kasiyahan ng taong hindi naniniwala sa Diyos. Kahit na kasintaas ng langit at ulap ang tingin niya sa kanyang sarili, mawawala rin siya magpakailanman, katulad ng kanyang dumi. Ang mga kakilala niya'y magtataka kung nasaan na siya. Mawawala siya na parang isang panaginip o pangitain sa gabi, at hinding-hindi na matatagpuan.